Maharlika, anong sinasabi mo na si First Lady na naman, kay Tantongko na naman, ka ba?
Hindi, naglabas naman sila ng pulburon.
Oo.
Kaso AI.
AI.
So ito, no?
10 minutes na lang
Ito, marami nagkokomento ngayon dito tungkol dito si Maharlika. Ano yun? Ano sinabi mo kanina?
Maharlika, anong sinasabi mo na si First Lady na naman, kay Tantongko na naman, ka ba?
<laughs>
Ang tanongin mo yung pulburon video, hindi mo nga nasagot.
Hindi, naglabas naman sila ng pulburon.
Oo.
Kaso AI.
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 Hindi ko mamamatay na sa garapon.
<laughs>
Yun ang malupit. Yung mga DDS, mag-ready na kayo ng Vicks VapoRub.
Ayan. <laughs> Vicks Vapor Rub.
Yung para pag tinakal nyo, meron kayong remembrance.
<laughs> So yan mga kapatid, no? Gusto ko lang sabihin na ano, yung mga nililink ni Maharlika tungkol dito sa pagkamatay ni Tantongko, this is a very, ano, malayong malayo eh. Kasi may story to. Ang story niyan, nauna si Tantongko dumating sa US. Hindi namatay si Tantongko a 8. So mga kababayan ko, dumating si First Lady sa US, Ajis. So there's a 2 days gap between dun sa pagkamatay ni Tantongko at sa pagdating ni Madam First Lady. Ngayon, pilit na naman nila kay kinukonek mga kababayan ko, no? Tiyempon-tiyempo. De pre, may napansin kayo? May napansin kayo? Biglang pinaputok ng News 5.
Yun nga. Yun nga sabi ko eh.
Yun nga, yun yung pinag-usapan natin eh.
Biglang pinaputok ng News 5 yung issue ng pagkamatay ni Tantongko na namatay daw sa coke.
Nga binab.
Coke, di ba? Tapos ngayon, papunta si Pangulo dun sa ano, issue
Oo, sa
Oo.
sa Amerika.
Amerika, oo.
Galing, di ba?
So, ini-issue na naman nila, ini-connect nila dun.
Yaman sabi ni Boss ni Pangulong JTD, matagal na yun namatay.
Tagal na yan. Tapos ito pa pre, ah.
Oo. March 9 yung
Oo.
Kung yung ibang FB page lang ang magpapaputok, walang susunod eh.
talaga. Okay, ayan ha.
Walang pipick up.
Bakit mainstream media 5 ang nauna?
Yan muna, usapan muna ng malalaking subscriber yan.
Anong meron sa 5?
Dito na tayo sa may
Kaya, doon ako nagtataka sa 5 ngayon, di ba?
Oh, di ba?
Baka ano, baka may gusto silang palabasin, di ba?
Oo.
Sabay sa issue. Eh baka ano, baka gusto nila naghahabol na ng ano, <laughs> naghahabol ng revenue. <laughs>
Hindi nila pre nang may nabayaran sa
Tsaka nakakapagtaka, ang tagal na nun.
Oo.
Di ba?
yung na pare, yung ano, yung naka-dextro, yung ano,
Di ba Jake? Ilang ano na yan, ilang months na nakalipas? 4 months na.
March yung pinaputok eh, March 9.
yung sinita ni Sara.
Oo, March 9.
DDS ang paalat nun.
Tapos March 10.
Yun na.
March 11 pa nga, nasa Congreso si Presidente.
Suportado ni Sara Duterte yung Oo.
Di ba? Yung ini-issue nila yun, tapos ngayon, nagtataka lang ako sabay.
Oo.
Baka ano, baka may something dyan.
Oo.
Hindi natin alam. Yun nga sinasabi ko nga, no, mga kababayan ko, nakakapagtaka lang. Pilit nilang ikinukonek yung pagkamatay ni Tantongko kay Madam First Lady. Kasi, di ba natataka lang ako sa media ngayon? No? Bakit ang tagal ng patay niyan? Ngayon nyo lang inilalabas yung ano, yung issue. Hindi ba gusto nyo lang na lang nila sakyan yung issue na papunta si Pangulong Bongbong Marcos sa US ngayon?